Oh, men, men, oh, tira naman tayo ng mabilisang pampo. Dalawang pampo to, men, pero super bilis lang. Actually, apat yan eh. Pero mamaya, mamaya na yung dalawa kasi nagtatrabaho ko, men. Ayan, nagisa lang ako ng aromatics, men. Luya, bawang, sibuyas. Tapos nilagay ko na yung lam- laman loob ng baka, men. O mukhang alam nyo na kung ano gagawin ko, men, na. Siyempre, tinimplahan ko, men, yan ng patis at paminta, men. Yung sakto lang. Ayan nga, nilagyan ko na sabaw. Bahala na kayo sa dami. Habulin nyo na lang sa lasa. At beef cube. At nilagay ko lahat yung pampapait na binigay. Pasensya na kayo, men, ha. Ganyan lang talaga yung pampapait dito, men, eh. Pero goods na rin yan. Gagawin natin parang sinampalukang papaitan, men. O yan, dahil mga medyo puno yung pressure cooker, men. Huwag niyo basta papakawalan yung pressure, men, ha. Sisirit yan, men. Ano kumulo na, nilagyan ko nga lang ng isang maliit na Knorr sinigang mix, men. At nilagyan ko na ng sili. Ganyan lang kadali yan, ma, men. O, tapos na yan. O, next, men. O, syempre, sa ibang wok naman, o, binebenta ko sa TikTok yan. Wala pang dalawang daan yung wok na yan, ha. So, sinimulan ko, men, sa chicken oil at nag-isa lang ako na aromatics. Bawang at sibuyas lang, men. Tapos, nilagay ko yung anim na puso ng manok at ano, atay ng manok. Yan, tapos dinurog-durog ko talaga yun, ha, at nilagyan ko ng onting oyster sauce, men. Yan ang magpapasarap dito sa recipe na to, men. At nilagay ko na yung baga ng baboy, men. O syempre, alam nyo na rin, men, no? O bopis. O yung mga nanonood dyan, ha, baka pwede nyo naman pa-comment kung saan kayo nanonood ngayon. At kung ano oras na rin dyan, para naman malaman ko kung ano oras kayo nanonood ng video ko, men. Ay, nung lumabas na yung katas niya, titimplahan ko na yan. Yung luya nga, nakalimutan ko. Eh, nagluluya ako sa bopis, men. Onti lang, men, ha. Tapos onting toyo, onting Knorr seasoning, tagatlong kutsarita lang yung toyo, tatlong kutsara. At nilagyan ko, men, ng pampakulay, men. Yan o, at swerte, ma, men. Yan, tas onting halo-halo. Malapit na ka sa totohanan yan, ma, men. At nilagyan ko na suka. Yung suka medyo marami, halos one cup mahigit nga eh. Yan ang gusto ko sa bopis, yung maasim, men. O, hindi ko hinalo, ah, baka pagalitan nyo ako. Ayan, after three minutes, ma, men, tinimplahan ko ng asukal. O, bahala ka na, men, ha, kung maglalagay ka asukal. Pambalanse kasi yan, ma, men. Yan, okay na, nilagay ko na yung ano, labanos at carrots, men. Yan, lutuin na lang natin saglit yan, ma, men. At nako, nagugutom na ako. Ayan, tinimplahan ko lang ng asin at nilagay ko na tong siling green, men. Yan, goods na yan, ihahain na natin to sa kanila at baka gusto na nilang mamulutan, men. O yung kasunod na video, dalawa na naman yung gagawin natin, men, ha, panoorin nyo. O kung nanonood ka pa rin, baka pwedeng pa-like and share naman ng video na to. Kung okay lang, pa-follow na rin. O, paano? Rapsa, men!
Masirap. Oy, bawal mag-mekos-mekos ha, hindi original yun.
Ah, video pala yan.
<laughs> Mamen na lang, mamen.
Dapat yung instructor niya si Russell.
Hindi, European instructor ko eh.
Kaya ang nalo ko.
Mother ni Ali instructor mo.
Mahal. Yan.
Nagtattoo siya sa Iloilo, tapos nag-post siya ng
Mahal pala ng mga ganyan fun run. Fun run. Yung fun ako. Ano, dalawang libo mahigit.
Feel ang